So hello mga kabukid, magandang gabi pala sa inyong lahat. So ngayon mga kabukid, ti gusto ko i-share sa inyo mga kabukid kung ano yung kumbaga ano yung pan pinagtsatsagaan kong gawin basta mayroon tayong mga bagong lipat doon sa ating range o doon sa lupa. Kasi yung ating mga sisiw bagong lipat sila. So samahan niyo mga kabukid kung ano yung aking gagawin. So bago ang lahat mga kabukid, i-update ko rin kayo doon sa ating mga bagong lipat na sis na sisiw doon sa ating brooder na walang pailaw. So kung titingnan nyo, wala na siyang laman. So lagay mga kabukid. At ito mga kabukid, oh, meron naman tayong mga bagong papisa. So tara na. So ito mga kabukid. So nandito sila sa loob. So ginawan ko na ito ng video ng nakaraan. So ngayon i-update ko kayo kung ano nang sitwasyon nila ngayon dito. So ayan, oh, hindi sila dito natulog mga kabukid. Oh, so nandun sila. So ayan. So bali ngayon ay pangalawang araw na nila. So okay na sila mga kabukid, oh. Parang nasanay na no mga kabukid, ang bilis lang no. So mabilis lang sila nasanay kasi doon sa brooder natin na may pailaw, nasanay na rin sila doon sa walang ipa na area. So ganyan yung mangyayari sa ating sisiw. Pag, parang hindi sila manibago no. Parang wala lang. Parang normal, normal na lang. So punta na tayo dun sa kabila mga kabukid. So ayan mga kabukid, oh, wala nang laman. So yung nanggaling dito mga kabukid, nilagay na natin sila doon sa range. So ito yung aking ipapakita ngayon mga kabukid kung ano yung gagawin ko sa kanila. So yung ating tatlo mga kabukid, oh. So pasensya na kayo, gabi ngayon. So gabi tayo na gumawa ng video mga kabukid kasi galing tayo sa trabaho. So yan sila mga kabukid, oh. Yung bagong lipat natin. Yan oh, nasa lupa pa. At yung ating mga running three months, ayun sila. So malalaki na sila mga kabukid. So ayan sila. So hindi natin sila pwedeng hayaan na ganyan lang mga kabukid. Kasi maring, maraming langgam dyan sa lupa. So dapat nandyan sila dapat sana. So ayan na sila mga kabukid, oh. So napansin ko sa kanila mga kabukid, pag may ilaw, ayan oh, bigla silang naging masigla. So <laughs> pinapadapo natin sila dyan mga kabukid.
So ginagawa natin ito mga kabukid para yung ating mga sisiw ay magiging secure sila. So ito lang yung palagi kong ginagawa na practice dito sa ating backyard mga kabukid. Tuwing may bago tayong inilalagay dito sa range natin sa lupa. Kasi ganito talaga sila pag bagong lagay lang. Hindi sila marunong dumapo. So kailangan natin silang turuan. Kasi pag hinayaan natin sila mga kabukid, sayang rin naman. Kasi base sa experience ko dati mga kabukid, nung dati na wala pa talaga akong ganito na ginawa na pabahay nila, parang maraming mortality sa ating mga alaga, lalo na pag maulan. So nababasa sila mga kabukid. Kaya mga kabukid, nilagay ko muna yung ilaw dyan sa gilid. Kasi para, para kung malapit yata yung ilaw, <laughs> pa, masigla sila. Akala siguro nila araw na. So ayan, pasensya na kayo kung madilim yung video natin mga kabukid. So ganyan lang mga kabukid yung ating practice dito sa ating backyard. So base naman sa aking experience, naging epektibo naman siya mga kabukid. So sa akin, para matrabaho talaga siya. Pero tiyagaan lang. So kumbaga, i-enjoy mo na lang yung ginagawa mo. Kasi ganito naman talaga pag mayroon tayong mga plano sa buhay. Tiyaga-tiyaga lang muna. So, kasi hindi naman natin na yan makukuha pag hindi natin pagsisikapan. So ayan mga kabukid, pasensya na talaga kayo sa video na madilim ha. So ito na yung nakasanayan ko dito mga kabukid. Pag galing dating natin sa trabaho, lalo na kung pang-araw yung pasok natin. So pagdating dito sa bahay, gabi na. So ito, pagbibigyan natin ito ng panahon. So simple lang siya mga kabukid na gawain. Pero dahil marami yung ating sisiw, um, paglalanan mo talaga siya ng oras. Kahit mga isang oras lang siguro. <laughs> So, hindi naman siguro matagal yun na panahon. So makulit sila mga kabukid kasi pag nilagay mo sa itaas, uh, bababa na naman sila. So yan lang. So itong mga alaga natin mga kabukid ay nasa kuha na to, isang buwan mahigit. So malapit na rin to sila mag two months.
So ito, ito naman yung ating ibibenta ngayong buwan ng uh, katapusan ng Mayo. So mabilis lang yung panahon mga kabukid. Kasi yung sa kabila, ibibenta natin yung katapusan ng April. So, parang saglit lang mga kabukid, no? So buwan-buwan tayo nagbibenta dito mga kabukid sa ating mga alagang manok. So base naman sa na-observe ko mga kabukid, hindi ko pa napansin kung may kita. Kasi minsan kasi yung mga naibenta nating mga alaga, nagagamit natin yung pera sa ibang na pinaggamitan. So hindi natin ma-recycle yung pera natin sa manukan natin. So gipit din tayo. Kasi mahal talaga yung bugas ngayon, yung mga bilihin ngayon, mahal na talaga siya mga kabukid. Kung natuloy lang sana yung twenty pesos na bigas, okay sana. Kaso hindi. Wala tayong magawa. So, sikap, magsisikap na lang tayo mga kabukid. So ito, nag-alaga tayo ng manok mga kabukid. Kasi pansin ko, wala na kasi masyadong nag-alaga ng mga native chicken. So hindi na siya masyadong makikita mo sa market kasi halos lahat ng nandun ay poultry. Galing sa poultry na yung mga binibinta. Ang ito naman sa akin ay native chicken kasi maraming naghahanap. So sinubukan ko mag-alaga. So okay naman siya mga kabukid, naparami ko sila. So halos tatlong taon na rin ako dito nag-aalaga ng mga native chicken. Pero ngayon ko pa lang sila naparami ng ganito mga kabukid. So ayan mga kabukid, tapos na natin silang padapuin. So pasensya na talaga kayo kung madilim mga kabukid. So yan sila mga kabukid, oh. So hindi pa sila talaga marunong dumapo. So ganyan lang yung ating gagawin mga kabukid. So tiyagaan lang. So yun mga kabukid. So ganoon yung ginagawa ko sa ating mga bagong lipat mga kabukid doon sa ating range. So sa unang araw, talagang tiyagaan talaga siya mga kabukid. Base naman sa experience ko, mga tatlong araw lang ay matututo, natututo na silang dumapo doon sa itaas. So ginagawa ko yung mga ganun mga kabukid kasi minsan kasi pag hinayaan natin sila doon sa lupa, lalo na pag maulan yung panahon, maraming langgam. Saka minsan yung iba na maliliit na nadadagan na nila, kaya yun ang dahilan nagkakaroon tayo ng mortality.
So ganun lang mga kabukid, tiyagaan lang. So sa unang araw talagang ganun siya. Yung iba bumababa pa sa lupa. Pero pagdating ng mga tatlong araw, base naman sa experience ko, okay na. So yun lang mga kabukid, in-update ko lang kayo doon sa aking mga sisiw, sa ating mga sisiw, at pinakita ko sa inyo kung ano yung aking ginagawa basta mga bagong lipat doon sa ating range. So hanggang dito na lang mga kabukid, maraming salamat pala sa inyong lahat. So maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin. So one thousand seventeen na yata tayo ngayon, subscriber. So maraming salamat pala sa inyong lahat mga kabukid. Happy farming, patuloy lang tayo sa buhay, at kung may, ano man yung mga plano nyo sa buhay, so gawin lang, gawin nyo lang, patuloy lang. Malay natin makaswerte din tayo balang araw. Bye bye mga kabukid. See you in my next video.